Guys, alam niyo ba na habang nanonood tayo ng TV, nakikinig tayo sa radyo, at habang nag-scroll tayo sa social media ng mga balita, ang dami natin nakikita tulad ng about corruption, pag may bagyo, politika, at iba pa. At isa sa mga balitang madalas nating nakikita ay tungkol sa mga nagaganap na volcanic eruptions dito sa Pilipinas. At grabe, ang dami pala nating mga aktibong bulkan sa bansang to. Kaya naisip ko, bakit hindi nating alamin ang limang pinakaaktibong bulkan dito sa Pilipinas? Handa na ba kayo? Kumusta? Welcome na naman sa isa namang video about anything and everything under the sun. Today, we are counting down the top 5 most active volcanoes in the Philippines. These powerful natural wonders have shaped our land, influenced our people, and continue to remind us of nature's strength and beauty. Number 5. Ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island sa Visayas Region. Ito ang pinakamataas na active volcano sa Pilipinas na may taas na 2,465 meters na parang higanteng nagbabantay sa buong isla. May mahigit 30 pagputok ng bulkan o mga volcanic activities na naitala simula pa noong 1866. At kilala ito sa mga paunang senyales ng aktibidad tulad ng mga mahihinang mga lindol. Ang bulkan na ito ay bahagi ng Kanlaon Natural Park na tahanan ng mga makakapal na kagubatan, talon or waterfalls, at iba't ibang uri ng mga hayop at halaman. Dahil dito, isa rin itong importanteng ecotourism area at pinagmumulan ng malamig na hangin at malinis na tubig para sa mga karatig probinsya. Number 4 sa ating listahan ay ang Bulkang Bulusan sa probinsya ng Sorsogon sa Bicol Region. Isa ito sa pinakaaktibong bulkan sa bansa na mahigit sa 20 volcanic activities simula pa noong 1852. Merong itong apat na crater at limang thermal springs na nagpapakita ng init at enerhiya na nagmumula sa ilalim ng lupa. Ang paligid ng bulkang ito ay napalilibutan ng makakapal na kagubatan at lawa, gaya ng Bulusan Lake, na isa sa pinakatanyag na pasyalan sa rehiyon.
Sa kabila ng panganib, ito ay nagbibigay ng fertile soil o patabang lupa para sa agrikultura at geothermal potential para naman sa enerhiya. Number 3, ang Bulkang Pinatubo ng Zambales. Tinaguriang heavyweight champion dahil sa napakalakas na pagsabog nito noong 1991, isa sa pinakamalakas na volcanic eruption sa buong 20th century. Sa nasabing nangyaring ito, ay nagbuga ng napakaraming abo na umabot pa sa ibang bansa at nagpababa ng global temperature sa ating mundo. Ngayon, makikita sa tuktok nito ang Pinatubo Crater Lake, isang malalight blue na lawa na dinarayo ng mga turista. Ang paligid nito ay ginawang ecotourism site at simbolo ng pagbangon at paghilom ng kalikasan matapos ang malaking pagsabog nung nangyari noong 1991. Number 2, ang Bulkang Taal ng Batangas. Isa sa pinakamapanganib at pinakaaktibong bulkan sa bansa. Matatagpuan ito sa gitna ng Taal Lake na siyang nagbibigay dito ng kakaibang tanawin na dinarayo ng mga turista. May 35 plus recorded eruptions simula 1572 at kilala sa phreatomagmatic explosions o kombinasyon ng tubig at magma na nagdudulot ng malakas na pagsabog. Ang Taal ay isang natural laboratory kung saan pinag-aralan ng mga siyentipiko kung paano gumagalaw at nagbabago ang mga bulkan sa paglipas ng panahon. And finally, ang ating number 1 spot sa ating countdown ay walang iba kundi ang Bulkang Mayon ng probinsya ng Albay sa Bicol Region. Kilala bilang the world's most beautiful volcano dahil sa perfect cone shape nito. Isang likas na obra maestra ng kalikasan. Mayon has erupted over 50 times since 1616 at kilala sa lava flows, ash falls, at rock falls na minsan nakakaapekto sa mga kalapit na bayan na nakapalibot sa bulkan. Ngayon, bahagi na ito ng Mayon Volcano Natural Park na nagsisilbing tahanan ng mga halaman at hayop at isa sa pinakasikat na tourist destinations sa buong bansa. Ang bulkang ito ay simbolo ng kagandahan, lakas at kapangyarihan ng kalikasan. Isang paalala na dapat nating pahalagahan at pangalagaan ang ating kapaligiran. At dyan na po nagtatapos ang ating pagbibilang sa top 5 most active volcanoes in the Philippines.
I hope nagustuhan niyo po ito. Ako po si Jethro Nodalo Caballes at kita-kits sa susunod na video. Bye-bye! Bye, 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 bye!